Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinanggi ng Tsina ang alegasyon ng isang mambabatas na maaaring pinopondohan ng Beijing ang pro-China trolls sa Pilipinas para sa destabilization efforts laban sa bansa. Batay sa pahayag ng Chinese Embassy to the Philippines, ang naturang alegasyon laban sa China ay maituturing na hindi totoo at walang basehan. Dagdag pa ng Embahada ng Tsina, hinihimok nito ang mga politiko na ihinto ang pagpapalala ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Aniya, nananatili namang bukas sa dialogo at konsultasyon ng China sa Pilipinas para sa pagsasaayos ng maritime differences ng dalawang bansa. Nitong Martes nang ihayag ni Senator J V Ejercito na isa siya sa mga nabiktima ng pang-aatake ng trolls sa social media na pumapabor sa agresyon ng Tsina sa West Philippine Sea. Nanumpa na bilang tagapamahala ng Maharlika Investment Corporation o M I C ang apat na business executives kahapon, December twenty. Batay sa pahayag ng Presidential Communications Office o P C O, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sina Vicky Castillo Tan, Andrew Jerome Gan, Herman Lichauco at Roman Felipe Reyes bilang M I C Directors na layong pangunahan ng itinatag na Maharlika Investment Fund o M I F. Ayon sa P C O, si Tan ay isang Asian Development Bank o A D B Executive at Deputy President ng Steel Asia Manufacturing Incorporated, habang si Gan naman ay miyembro ng Board of Directors ng Audit Committee at Compensation Committee ng Capital Markets Integrity Corporation o C M I C. Si Lichauco naman ay Director ng Sharp Philippines Corp at Corporate Secretary para sa Computerized Imaging Institute ng Makati Medical Center Foundation Incorporated, ng Medical Doctors Incorporated at ng Soho Central Condominium. Samantala, si Reyes naman ay tumatayo bilang chairman at founding partner ng Reyes Tacandong and Company mula two thousand ten hanggang sa kasalukuyan. Ang M I C ay isang government-owned company na mangangasiwa sa mga pondong magmumula sa state-run financial institution na gagamiting pangpuhunan para sa malalaking proyekto, real estate at financial instruments sa bansa. Inaasahan ang pagpasok sa Pilipinas ng bagong subvariant ng coronavirus disease na J N point one sa takdang panahon ayon sa isang eksperto. Binigyang diin ni Philippine College of Physics o P C P President Doctor Ron Jean Solante ang kahalagahan ng pagmomonitor at paglalagay ng travel restrictions upang mapigilan ang pagtaas ng kaso ng bagong subvariant. Dagdag pa niya, hindi ito nagtataglay ng katangian kagaya ng Delta virus na maaaring magsanhi ng malalang impeksyon batay sa preliminary data ng nakahahawang sakit. Una nang tinukoy ng World Health Organization o W H O bilang variant of interest ang naturang COVID nineteen subvariant na nagmula sa parent lineage na B A point two point eight six. Anila, mababa ang global health risk nito at may kasalukuyang proteksyon ng mga nakalaang bakuna para rito. Sa kabilang banda, mabilis na kumakalat ang nakahahawang sakit sa bansang China, India, Singapore, United Kingdom at sa Amerika, kung saan ito unang nadiskubre noong September twenty twenty-three. Abiso naman ni Solante na manatiling magsuot ng face mask sa pampublikong lugar at palakasin ang immune system bunsod ng pagdami ng tinatamaan ng respiratory viruses lalo't ngayong holiday season. Nagbabala ang Presidential Communications Office o P C O na fake news at edited lamang ang kumakalat na Proclamation Number four two seven na nagdedeklarang special half-working day sa December twenty-two, bukas araw ng Biyernes. Ayon sa P C O, ang naturang dokumento ay huwad at walang opisyal na beripikasyon mula sa pamahalaan. Makikita pa sa edited document na may lagda rin ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may petsang December twenty-one, twenty twenty-three mula sa otorisasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Samantala, mariin namang inabisuhan ng P C O ang publiko na maging mapanuri at sumangguni lamang sa official government sources para sa tamang impormasyon patungkol sa mga proklamasyon mula sa Malacañang Palace. Para sa Kidlat News Update, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.